Ngayong araw ay maghahagilap ako ng isang uri rin ng bagin guys, na kung tawagin dito sa amin ay makabuhay. So maraming nagagamutan itong makabuhay. Ayan, ito yung makabuhay o tayunton. Kilala sa amin na tayunton. Ayan, may mga bukol-bukol yung kanyang balag. Yun oh, dami. Ah, sarap. So try nyo rin guys. Sundan nyo lang guys yung tamang sukat at tamang bilang. So legit na hindi talaga siya mapait. You know. Hi guys, ako si Kuya Jik. Welcome na naman kayo sa Hagilap T V. Ngayong araw guys ay pumunta ako dito sa paanan ng bundok. Dito malapit sa tabing ilog. At ngayong araw ay maghahagilap ako guys ng alternatibong gamot dahil ngayon ay nauuso na naman dito sa amin ang trangkaso. Kapag ganitong buwan kasi guys ay nagpapalit yung klima. So nag-iiba ang klima dito sa amin. Sa araw ay sobrang init at sa gabi naman ay sobrang lamig. Kaya ayun, madalas mayroong trangkaso. At solo ko ngayon guys, hindi ko kasama ang aking may bahay dahil mayroon siyang trangkaso. <clears throat> So ngayong araw ay maghahagilap ako ng isang uri rin ng bagin guys, na kung tawagin dito sa amin ay makabuhay. So maraming nagagamutan itong makabuhay. So kung tawagin dito sa amin ang makabuhay guys ay tayuntun. Kaya yun, maghahanap tayo ng tayuntun.
So ayan guys, makalipas ang mga forty minutes na aking paghahanap dito sa paanan ng bundok ay mayroon ako nakita. Ayun guys. Ayun, dami. Dami pala dito. Yun, oh. <clears throat> Ayan guys, baka pamilyar sa inyo ang ganitong uri ng bagin. Ayan. Ito yung makabuhay o tayunton. Kilala sa amin na tayunton. Ayan. May mga bukol-bukol yung kanyang balag. Yun, oh. Dami. <clears throat> Ganito pala yung kanyang dahon. Ayan guys. Yan. Yung kanyang dahon guys ay parang dahon ng ng gabi. Pero maliliit siya. Kukuha lang tayo ng mga ilang piraso ng makabuhay. At mamaya ay isi-share ko sa inyo guys kung papaano ito gagawing gamot, kung paano ilalaga na hindi siya gaanong mapait. So yun, mangunguha muna ako guys ng makabuhay.
So yun mga kahagilap, ito na ang ating nakuhang uh, makabuhay. Ayan. Sobrang sobra na ito doon sa ating kakailanganin. O pwedeng ilaga. Ayun guys, papauwi na ako. At manguha na rin tuloy ako ng panggatong. Yun mga kahagilap. Tapos na akong manguha ng gatong. So papauwi na ako guys. Yun, nakarating din mga kahagilap. Ayan na ang ating panggatong. At ito ang ating makabuhay. Ayan guys. Mamaya guys, papakita ko sa inyo kung papaano ito uh, ilalaga na hindi siya gaanong mapait.
So, yun mga kahagilap. Ngayong araw guys ay isi-share ko na sa inyo ang paraan ng paglaga nitong makabuhay. Dahil ito guys ay mayroong uh, tamang sukat at tamang bilang para hindi siya ganong mapait. Dahil itong makabuhay guys ay maraming napagagamutan sa mga sakit ng ngipin, ubo, sipon, lagnat. So ito guys yung mga ginagamot ng mga matatanda nung araw. Yun, ito ang madalas nilang inumin sa mga trangkaso, binat. Sa mga babae naman guys ay yung iba ginagamit na pangparigla. So maraming dala itong makabuhay na to guys. Ngayon guys ay share ko lang sa inyo ang tamang sukat at bilang nitong uh, makabuhay. Dahil itong makabuhay guys ay parang may bertod. Sabi nga ng matatanda, kapag mayroon daw uh, madamot na tao noon at hindi mamigay ng tanim, halimbawa langka, hinahampas lang nito. May bilang din, may bilang din ito. So nag-iipekto, nag-iipekto ito guys sa sa tanim. Kung isipin mo, wala namang pakialam doon sa sa bunga. Pero totoo, nagkakaroon siya ng pan, nagkakaroon siya ng effect. Naging mapait yung bunga. At yun guys, ngayon ay share ko na dahil si Missus, ayan, si yung aking may bahay ay mayroong mayroong trangkaso. Kaya kumuha ako guys ng makabuhay at ilalaga ko ito para matry niya rin <laughs> kasi hindi niya pa ito natatry kung gaano katamis <laughs> ang makabuhay.
Mapait.
<laughs> Pero kapag nasundan mo at nagawa mo yung tamang bilang at sukat, hindi siya ganong mapait kumpara talagang sariwa siya tapos kakagatin mo. So sobrang pait talaga ito guys. Grabe. Kaya yun. So ayan guys. Ganito lang yung tamang bilang at tamang sukat nitong makabuhay. So puputol-putulin lang natin ito guys. So yung tamang sukat nito guys ay dalawang pulgada. Dalawang pulgada lang yung yung haba. Ayan. Sa pangalawang guhit. Yan, ganyan ang kahaba. Saka natin puputulin. Tapos ito na lang ang gagawin nating sukatan. Yan. Yun, no? Puputol-putulin natin ito guys ng tatlong tagpipito. Pitong putol. Bali, twenty-one. twenty-one piraso. Ayan. Yan yung bertod ni Makabuhay. Ayan, guys, meron na tayong anim. Ito. Pito. Ayan, ito daw yung bertod ng Makabuhay ayon sa sabi ng lolo ko.
Dahil talaga nung unang panahon guys, wala pang mga mabibiling mga gamot. Kaya puro herbal yung kanilang uh, ginagawang gamot mga matatanda. So effective naman eh. Dahil humaba rin ang kanilang buhay. <laughs> Ayan oh. Yun, wala na. Lima. Anim. Pito. Ayan guys. Pito, two, four, six, seven. Pito. Mm-hmm. Yan na. So, kunti na lang. Yun oh. Sobrang pait talaga itong makabuhay guys. Ay, yung, yung iba noon, ito yung ginagawa nilang, uh, yung ibang nanay noon guys, ito yung ginagawa nilang contraceptive. <laughs> Ito yung pangontra nila sa para hindi magbuntis. Seven. Ayan. Yun oh. Ayan guys. twenty-one piraso na tagdadalawang pulgada o two inches yung haba. At yun. Sasalang na natin ang ating kawali. Ayan oh. Meron na akong paapoy. So yun, lalagay lang muna natin dito sa baso para hugasan. Yun oh. Ito na yung ating makabuhay. So, lalagay na natin. At yun, salang na natin ang ating makabuhay. Lalagyan lang natin guys ng dalawang baso. Yun oh. Ayan. Nilagyan ko guys ng dalawang baso na tubig. Tapos papakuluan lang natin hanggang sa mag-isang baso na lang yung kanyang sabaw o kanyang tubig. Saka natin pwedeng palamigin at pwede nang inumin. Ayan. So ayan mga kahagilap, kunti na lang yung kanyang natitirang tubig, yung kanyang pinakasabaw. Ayan, mga isang baso, pwede nating hanguin yan.
So ito palang makabuhay guys ay hindi lang pala ito herbal. Marami pala itong pwedeng paggamitan. Sa iba guys, yung mga farmers gumagamit nitong makabuhay dahil itong makabuhay guys ay nakakapagtaboy ng insekto. So ginagawa nila itong insecticide. Kaya talagang perfect itong ating makabuhay. At yun, pwede na nating hanguin. Ayun. Okay na. Ayan guys. Kunti na lang yung kanyang sabaw. Parang sumobra na nga. Ayun, sakto lang.
Kulay dilaw na ang tubig.
Okay. Ayun oh. Papalamigin lang natin ito guys. Saka natin iinumin. Pati ako mag-iinom din ito guys. Paborito ko yan eh. Yun oh, ito na. Siguradong inumin mo yan ah. Ayan na. Okay. Sarap sabor. <laughs> Ayan oh. Sarap sabor niyan. Antayin lang natin lumamig ito guys. Saka natin inumin. Yun mga kahagilap. Maligamgam na lang yung ating makabuhay na nilaga. So tatry na ni Missus na inumin. Okay. Mm, amoy ugat. <laughs> Ah, sabor. Ano, tumalab yung birtod?
Pait.
<laughs> Ta, tamis.
Pait.
Pait, baliwala. Yun, mga kagila po. Oh, sabor. Dilaw-dilaw. Maligamgam. Mapait siya guys, pero hindi gaano. Mas mapait pa yung ano eh, yung serpentina. Kapag nasundan mo talaga itong kanyang tamang bilang at sukat. Ayan o.
Ah, sarap. So yun, konti na lang. Ah. Ah. Yun, mga kahagilap. Ubos. So yun mga kahagilap, nainom na ni Missus ang ating kinuha na makabuhay. At kung mayroon din sa inyong probinsya ng ganitong uh, bagin, so try nyo rin guys. Sundan nyo lang guys yung tamang sukat at tamang bilang. So legit na hindi talaga siya mapait. Sana may natutunan kayo at nagustuhan nyo ang aming paghahagilap ng alternatibong gamot o herbal na kung tawagin ay makabuhay o mas kilala dito sa aming probinsya na tayunton. At yun guys, hanggang dito na lang aming video. At sa mga bago pa lang sa aking channel guys, please like and share at pasubscribe na rin po. Shout out na lang po sa lahat na nanonood ng aking vlog. At shout out ko rin dyan sa Coron ng aking kaibigan na si Amang Rakitero. Mayroon din po siyang YouTube channel. At yun, idol, thank you sa sponsor. Salamat sa binigay mo. At yun guys, hanggang dito na lang ang aking video. Salamat sa inyong panonood. God bless.